Lakad kami guys, si Papa. April 25, alas 4 na ng ano, hapon. Panggabi. Yan. Panggabi kami ngayon. Alas 4. Mamaya pag sa spot na. Corregidor Island. Ito yung Monja. O Monja Island. Yan, dyan tayo mag-trolling ngayon mga master. Subukan natin yung binigay sa atin ng pinsan ko na ano, artificial lure. Yan, dyan natin subukan. Ano yun? Plastic, ano lang siya, lure. Shopee lure lang siya, Shopee lure. Ang Monja o La Monja. Yan, ang La Monja. Ang ganda niya, no?
Broken and still, feel nothing at
Pangit. Hindi, pag malayo pa ata eh. Ha? Pag malayo na. Pag malayo na. Lapit eh. Nariraba yung ano, lure. Sinking. Nariyan ni Papa. Sana dawihin. Update natin mamaya pag dadawihin. Ganyan kaganda ang Monja. Ano yung mga fishing? May nagpi-fishing. Ayun o. May mga angler doon, oh. May mga angler. Ayan, dalawa. Dalawang angler.
20 minutes later.
Ha? Dinawihan kami, guys. Si Papa, oh.
Ganso ka, wala na yata.
Ito may salamong ha. Baka sumunod.
Ay, wala.
Wala na? Minto kasi no? Minto yung makina.
Ay, alanganin din mo ganito.
Ay, sa tabi?
Mapapapag sa
Sayang, wala na?
Ha?
Wala na? Baka sumusunod.
Oh. Ay, dito.
Andiyan, andiyan pa. May ano yun? Tinabihan kami, mungha to pala.
So yan, ganso.
Ayan, nandiyan na. Ito. Abang ko lang. Yan. Yan, kami sa papa. Dinawi yung lure. Fishing lure. Mapalag, mapalag.
Ay, gangad.
Ha?
Wala na.
Hindi, baka sumunod.
Puta, di. Mano dito. Gangad to.
Ay, gumanon. Ano siya? Sumubra?
Umapit yung ano. O, tradisyon, gangad siguro to. Gangad, ah, dito, hindi nakatakbo yung tansi. Gangad ito.
Wala na?
Ano?
Sayang. Ay, sayang.
So, puta.
Ay, natanggal. Sayang, natanggal. Daw ba? Sino tanggalin sa likod oh.
So,
Pangit yung ano niya, yung split rings.
oh, pati ito, nabunot rin, oh. Malapit na nabunot.
Sayang, ang laki nun. Sayang. Sayang oh, bunot yung sa likod na ano. Split rings yung kumana. Yung ganito yung nawala oh. Ang late pala niyan pa eh. Pinalitan natin dun eh. Yun lang oh, sayang.
Ito pa rin, oh, matanggal na rin, oh.
Kaya nga, maliit. Sayang. Yung sa lamong oh. Malaki sana ba no? Split rings lang, di may ganyan ka? Hindi mo dala yun sa puset? Sa puset malaki yun eh.
Dapat.
Ayan, sa split rings, pinalitan dapat yan. Sayang, nakawala guys. Dali na sana. Matibay yung taga niya ba no? Yung ano lang. Sayang guys, akala ko dali na. Andyan na oh, dito na oh, isda oh. Nandiyan na isda. Split rings na nagpatalo. Malaki yun.
Oh, ito, malapit rin matanggal, oh.
Kaya nga, kayang-kaya niya tanggalin eh. Malaki yun. Oh. Sayang. Wala, hindi mo dala iba? Sayang. Nandun yun sa bunganga niya yung ano, yung taga. Sa puwitan. Sayang ang putik.
Dali na eh.
Tomorrow.
Ito yung nangyari guys oh. Ayan. Talagang bumigay oh. Pabigay na yung split rings oh. Ayan oh. Kala mo ginawang ano eh. Alambre na ano lang eh. Sa likod talaga. Kahit ano. Nasa bunganga ng ano yun. Panigi or ano man yun. Pabila. Ayan oh. Makapal-kapal na rin yung split rings na yan oh. Ayan yung mga kagat oh. Ayan yung mga kagat niya. Bawi tayo. Magpapalit tayo ng ano, eh, ito yung split rings na lalagay natin oh. Yan, malaki na to. Yan oh. Makapal na to, makapal. Yan, kabit namin, makapal na. Bawi tayo, bawi. Shout out Jeline Erica Duran. Shout out Ronil Munares. Shout out Ray Saludar Kabiling. Shout out Gerard Viloria. Shout out din Roldan Montreas. Shout out Rabil Note. At shout out din Mark Mutia.
Yeah, it feels like I've been dreaming, but I know I'm not sleeping. I